Para sa aking balitang showbiz, buong-buong ibinigay ni Olivia Rodrigo ang lahat ng kinita sa katatapos niyang concert na Guts World Tour na ginanap sa Philippine Arena sa Bulacan. Binayaran lamang ni Olivia ang kanyang production team at sa kanito ipinagkaloob na sa JH Piego Philippines ang lahat ng perang kinita sa nasabing concert. Ang JH Piego ay isang non-profit organization na tumutulong sa mga kabataan at kababaihan sa bansa, lalo na sa mga mahihirap na lugar. Napuno ni Olivia ang Philippine Arena na may kakayahang magpuno ng 55,000 katao dahil 1,500 lang ang presyo ng ticket nito na tinawag ng kanyang fans na Kababayan Rate. Ayon kay Olivia, pangarap niya noon pa man na makapag-concert sa Pilipinas para sa kanyang mga kababayan kung saan sinalubong ito ng napakainit na pagtanggap ng mga Pinoy fans. Sa kanyang Instagram account, sinabi nito na matagal na niyang pangarap na magkaroon ng show at first time niya raw sa Pilipinas kung saan ang Philippine Arena rin daw ang pinakamalaki niyang venue sa tanang buhay niya.